Grupong Hesbollah kumambyo na. Nanawagan na ng ceasefire dahil sa pagkaubos ng matataas na leader. Israeli Prime Minister at US President mag-uusap na. Plano ng pag-atake sa Iran sisimulan na nga ba? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Isang taon pagkalipas ng October 7 Music Festival attack sa Israel, ay patuloy pa rin ang walang humpay na labanan sa Gaza kung saan daan-daan libo ng mga Palestinians na nasawi o nasaktan. Di na rin matukoy kung ilan doon ang mga sibilyang nadamay at yung mga Hamas fighters na target ng Israeli Defense Forces. Ang gyerang iyon sa Gaza ay nakatrigger sa ilan pang mga kalaban ng Israel na makisali sa pag-atake. Ang pinakamalaki sa kanila ay ang grupong Hezbollah ng Lebanon na suportado din ng bansang Iran sa pamamagitan ng pagpondo at pagsusuplay ng mga kagamitang pandigma. Ang pakikisali sa gyera kontra Israel ng Hezbollah ay sinimulan nila sa pamamagitan ng pagpapakita ng ipinagmamalaki nilang puwersa militar at walang humpay na rocket attack sa mga teritoryo ng Israel malapit sa border ng Lebanon. Pero mas malaki ang naging kapalit nito sa kanila dahil ang pagiging desperado ng grupong Hezbollah nitong mga nakaraang linggo ay nagdulot sa kanila ng mas malaking trahedya. Sapagkat naging matalino ang estratehiyang ginawa ng Israel. Matapos nilang pahinain ang puwersa ng Hamas sa Gaza ay ang Hezbollah naman ang kanilang tinarabaho. Naging epektibo ang kanilang mga airstrike operations sa bansang Lebanon, kabilang na ang kabisera ng Beirut kung saan pinapaniwalaang nag-opisina ang mahahalagang individual ng Hezbollah. Naging matagumpay ang kanilang pag-assassinate sa matataas na opisyal ng grupo kabilang na ang pinakamataas na pinuno at co-founder na si Sayyid Hassan Nasrallah. Pero sa kabila ng lahat ng ito, at sa pagpapatuloy ng digmaan, nauna nang sinabi ng pamunuan ng Hezbollah na hindi sila pinanghihinaan ng loob. Sa halip ay lalo pang magiging mapangahas sa ginagawang rocket attack sa teritoryo ng Israel na ipinapakita naman talaga nila ang kakayahang magsagawa pa rin ng ganong operasyon.
Bukod dito, sa naunang panawagan ng usapang pangkapayapaan ay sinabi din ng Hezbollah na papayag lang sila sa tigil putukan kung ititigil din ng Israel ang mga pag-ataking ginagawa nila sa Gaza kontra Hamas at tuluyang paatrasin na ang kanilang puwersa doon. Isang kondisyong hindi katanggap-tanggap sa Israel dahil pinapanindigan pa rin nilang bukod sa pagpulbos sa grupong Hamas ay isang rescue operations pa rin yon, dahil sa daan-daan pang mga bihag ang dinala at itinago nila sa Gaza na umabot na nga sa isang taon na anibersaryo kamakailan. Sa paniniwalang wala sa posisyon ng Hezbollah para sa mga ganung kondisyon sapagkat alam ng Israel na sila yung agresibo sa pag-atake, ay lalo pa nilang pinaigting ang kanilang mga airstrike sa malaking bahagi ng Lebanon na nagdulot nga ng mas malaking pinsala sa grupong Hezbollah. Sapagkat ang successor ng kanilang pinakamataas na leader ay natodas na rin bago pa man ito makaupo sa posisyon at ang mga next in line na papalit sa kanya ay napatumba na rin lahat ng Israel ng halos sunod-sunod sa loob lang ng ilang araw. Dahil dito, ayon sa pinakabagong panayam sa tagapagsalita ng Hezbollah, ay sinusuportahan na muli nila ang usapang pangkapayapaan, pero sa pagkakataong ito ay hindi na narinig mula sa kanila ang mga katagang itigil na ang pagsakop sa Gaza. Sa hakbang na iyon ng mga kalaban ay kumpiyansa ang mga bansang Israel at Amerika na tuluyan nang ang napilay ang organisasyon dahil sa pagkaubos ng kanilang mga leader. Ang usapang pangkapayapaan ay tinatanggap naman ng Israel, subalit sila dapat ang magpapatupad sa mga kondisyong nakapaloob dito sapagkat naniniwala silang sila ang panalo sa digmaan. Ilan sa mga nakapaloob dito ay ang pag-atras ng puwersang Hezbollah sa ilang lugar sa Lebanon na okupado na ng Israel, at posibleng idagdag na naman nila bilang kanilang sariling teritoryo sa hinaharap gaya din ng mga nangyayari sa mga nakaraang digmaan nila laban sa mga Palestino na kung babalikan sa kasaysayan ay patuloy sa paglawak ang mga lupain at teritoryong nasasakop ng Israel sa tuwing sila ay nagtatagumpay. Samantala sa kabilang banda, sa mga sandaling ginagawa ang video na ito ay nakatakda ng mag-usap ang mga leader ng bansang Amerika at Israel ukol sa pinaplanong hakbang sa pagganti naman sa bansang Iran na nakisali na rin sa sigalot. Kapwa nape-pressure ang dalawang bansang ito kung ano ba talagang magandang hakbang ang kinakailangan na iganti sa Iran.
Sapagkat ang nais ng Israel ay bumawi ng mas malakas sa pamamagitan ng pag-target sa mga nuclear facilities at iba pang mga gusaling pinagkukunan ng enerhiya ng bansa. Ang mungkahing iyon ay suportado ni dating Pangulo at ngayon ay re-electionist Donald Trump. Subalit para naman sa nakaupong si President Joe Biden ay hindi katanggap-tanggap ang planong iyon ng Israel sapagkat sa ginawang missiles attack ng Iran ay wala namang naging casualties o nasawi kahit isa dahil karamihan ay na-intercept pa din naman ng Iron Dome. Naniniwala si Biden na kung gaganti ng malakas ang Israel ay baka lalo lamang humantong sa mas magulo ang sitwasyon, dahil sakaling magtagumpay sila ay siguradong gaganti muli ang Iran sa kaparehong paraan, at kung magkaganon ay di malayong sila ang pagmulan ng ikatlong digmaang pandaigdig dahil magkakampi-kampi na naman ang malalakas ng bansa na lahat ay may kanya-kanyang pansariling interest. Ang usaping ito ay siguradong makakaapekto ng malaki sa nakatakdang presidential elections na gaganapin sa Amerika. Ano kaya ang kahahantungan sakaling mananalong muli si Donald Trump? Tunay ngang napakalaki ng impluwensya nila sa mundo. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan.